Dali si GD Anglers mga master. GD Anglers, follow nyo. Yan, madali niya tako. Ayan oh, tako bira niya oh. Ilaga na ala. Grabe na tako na kinagat ng ano niya, kinagat yung lure niya ng tako. Grabe GD Anglers, galing. Follow nyo GD Anglers. Sir, try tayo pampusit. Ito gamitin natin yamashita na 2.5 grams, green sa green. Ito muna ang gamitin ko. Mamaya na to yung isa kong harvester mga master. Ito mamaya na to gamitin ko mamaya. Pag medyo madilim-dilim na kasi pag maliwanag pa, ano pa to sa eh. Hindi pa sama no. Kung gamitin lang po ang ano pala natin master, ang PE 0.5 na ano Shimano. Ang ano natin, nylon natin ay Shimano din na 1.5. Ang reel natin mga master, Rebros nga 2000 series kay Philmark ni master, gipahiram sa akin kasi wala pa ako na rin silang reel ko eh. Ang rod natin Spia BB. Yan mga master, Shimano din master, Shimano. Hey, try natin maghagis mga master. Try natin hagis ang hagis. Baka makadali tayo. Ay, squid on. Abangan nyo lang mga master, abangan nyo. Ang unang hagis ni Escala Fshing TV. Abangan nyo ang pag-harvest kung maka-harvest. Ako ng lure. Yung pula ko na lure, pula. Eh, medyo padilim na. Try natin to. Baka, ayan, unang hagis mga master ng harvester natin ng lure. Baka maka-strike agad. Master, pitik-pitik lang. Lubugin muna natin mga 5 seconds para lulubog siya. Tsaka natin ipitik-pitik. Pitik-pitik lang master ba? Ganyan-ganyan lang. Yan. Babayaan sa kay ano na yan siya eh. Ano siya ng current ng tubig. Sasabay sa current tubig. Hindi pa yan sa lulubog. Baka makadali tayo ng malaki ba. Malalaki yung pusit dito eh. Dun sa kabilang spot ko, marami sila pero hindi masyado malaki. Tama-tama lang dito, malalaki dito, may tag 1 kilo dito. Lang grabe lang dito ang current tubig. Dito ako lagi nanghuli ng mga malaking isda mga master. Pag mag-ano dito, maglutang, ang dami. Kanina daw tanghali, daming lutang. Kaya lang, hindi ako nakapunta, kaya grabing init. Nahuli sa balita, sunod na sa linggo, baka maka mamaw na tayo mga master. Namiss ko na maghila ng malaking isda eh. Pusit lang muna ngayon kami kay pangbaon malagi. Pang pulutan, makalibre lagi ulam ba.
Wow, nice. Master, nakatanggal. Sayang, mga master. Sayang. Kagat ulit. Uy, kagat ulit. Sayang, mga master. Natanggal. Binila niya lang. Yan, mga master, sunod-sunod niya. Sunod-sunod siya, mga master. Di, kagatin mo. Yan, sayang, di kumagat, mga master. Ay na. Sayang. Ang laki pa naman sana. Sayang. Ang laki.
A few moments later.
Strike tayo, mga master. Yan. Yan, mga master, dandahanin natin, baka matanggal. Yan. Dali tayo, mga master. Yun. Ayan, mga master. Yan. Dandahanin natin, mga master, dandahanin. Baka matanggal kasi yung ano kasi, master, mababa ang tubig, paakyat pa lang. Yun. Yun, mga master. Yamashita. Yamashita. Huli na tayo. Isang huli pa lang, mga master. Good. May pang ano na tayo, pang sugba. Fish on. Squid on pala, mga master. Squid on, di fish on. Squid on. Yun. Yun, mga master, strike naman. Wala. Wala. Yun naman. Angat. Ayan, mga master. Ayan naman. Pangalawa na. Pangalawa na. Ayan, pangalawa na, mga master. Lakas talaga tong Yamashita na to. Lakas talaga. Hagis na tayo. Hagis na tayo, hagis. Pangalawa natin. Yan. May dalawa na tayo. Siya, dalawa. Atay na, sigurado na yan. Ang ulam na yan. Pitik, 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 tubig. Ang laki sana, oh. Tanggal siguro to. Saan kaya ito kunin? Laki sana ba? Saan ba to? Saan ba to? Ay. Atay. Yun, nadala. So, salamat, nadala. Yun, nadala sa master, nadala sa. Yun, buti nadala. Naipit sa bato eh. Babain ko pa sana eh. Babain ko pa sana, babain. Yan, master, ang laki. Yun, oh, laki, oh. Pangatlo na natin, pangatlo. Oh. Chamba na.